Ayaw ko na mag-vlog. Ayaw na kitang kakulabs. Ay, hello mga friends. Ay ngayon po ay niyayakag po ako ni Batang mag-vlog ngayon. Pero po siya hindi ko papansinin. Ngayon po ako'y tatanungin niya, mga friends. Ay ako po hindi iimik. Nako, iiyak po yun. Iimik po ako'y kaunti lang. Kung wari po ayaw ko na siyang kakulabs dahil po kami po ay binabas. Yun po mga friends, naunawaan po ninyo. Inyo pong subaybayan ito at inyo pong i-like at i-share. Babalik ko na muna po ari sa bahayan at ari mahalata ni Batang. Yan, ito tutupiin. Yan.
Ayan mga kabata, ngayon, madami nagre-request na to. Sasagutin natin yung mga katanungan sa amin ni Pareng Dayo. Ayan, limang katanungan lang to. At ngayon, andito ang tatay. Ngayon lamang siya free at tapos na siyang mag-alam ng baka. Ngayon, atin siyang tatanungin. Okay? Dahil marami nagre-request na ito eh. Eh di gagawin natin. Pareng Dayo, dini ka. Yan. Sumalta ka na riyan. Di kaya sabi ko sa iyo, ngayong araw na ito, tayo ay magsasagot ng mga katanungan ng ating mga followers. Dahil nga ang ating mga followers ay naantay ang sagot. Ang unang tanong, ilan daw kaming iyong tunay na anak? Ilan daw kami talaga?
Ang aking pong tunay na anak ay apat. Puro po sila babae. May anak po akong isa sa una. Si yung po ay nakatira sa Cavite. Ang mama po nila ay niya ay nasa ibang bansa. Tapos po, ang anak ko dito sa huli ay tatlo po. Tatlong Maria. Ang isa po ay ari si Batang, at ang isa po ay si Bongbong, at isa po ay yung aking bunsong si Kathleen.
Ilan na daw ang iyong naging kasintahan? Man, tinatanong nila eh, ilan na raw ang iyong naging kasintahan? Eh ako naman eh, hindi na mahimasok sa gayan. Eh, di kang sumagot kung sasagutin mo.
Patay naman yun, damay pa yun.
Eh, sila nagtatanong nun eh. Sila nagtatanong nun, hindi naman ako. O, di wag na yun, wag na yun sagutin. Bakit daw mas gusto mong mag-alam ng kambing at baka kaysa pumirmi sa bahay?
Yun ang gusto ko eh. Ano magagawa mo?
Bigla kayo nagagalit. Dapat kayo hindi nagagalit at RE-vlog natin.
Alam mo kasi sa totoong buhay,
Oh.
pag ako umukot sa bahay, ako nanghihina.
Oh, hindi alam na ninyo ang sagot. Hindi nagagalit.
Ano nagagalit? Eh, nagsasagot lang tayo ng tanong. Magagalit kayo.
Marami kang tanong eh.
Ay, hindi naman ako may tanong na rin sila eh. Ay kung ako yung perme.
Oh. Huwag mo nang kunin na kunin yung mga tanong na yan. Ano kaya yung mga tanong na yan?
Sila nga nagsabi na rin. Ang tatay. Tigay ko yung masamang ayon na sasagutin natin ang tanong na rin. Ay ano? Anong gagawin natin? Anong gagawin natin?
Ayaw ko na mag-vlog.
Ayaw na mag-vlog. Madaming nagkakagusto sa ating mga content, tapos sasabihin mo ayaw mo na mag-vlog.
Ayaw ko na. Ayaw ko na. At ako magpupokus na lang sa aking buhay at maraming basbas na mga nangyayari. Ako'y nauumay lang.
Ay kasama yun sa buhay, tatay. Yung mga gayong basher eh, kasama yun. Ay ako'y tumagal na sa pagbablog. Eh ang aking lamang masasabi sa iyo ay huwag mong basahin ang mga negatibo. Ay kung babasahin mo, ay di, kumbaga eh, huwag mong pansinin. Kasi hindi na natin sasagutin na rin. Oh, hindi na tayo sasagot ng tanong. Eh, ayos lang naman eh. Kung kayo, di ko mukhang kayo pipilit eh.
Ayaw ko na mag-vlog. Ayaw na kitang kakulabs. Tapos, ang pulong. Ano naman mo?
Inaano ko ga kayo?
Oo.
Wala naman akong ginagawa sa inyo. O, di kung ayaw ninyo ako kasama sa vlog, eh di wag. Ay, hindi ko naman kayo pipilitin eh. Parang tatay, kung kayo may sama ng loob, ay kayo magsabi, hindi karne. O, ano bang inyong hinanakit?
Ayaw na kita kasama. Okay? Ayaw na.
Hindi, wag.
Lagi ka ng pasaway. Kung pagtripan mo ko'y inam.
Eh, ikaw naman hindi naganti. Naganti ka din naman sa akin. Anong gagawin? Eh, di hindi, magbablog.
Ah. Bahala ka na. Buhat ngayon, di na kita papansinin.
Ano kang ginawa ko? Wala naman akong ginagawa eh.
Maunawaan mo yan, mga ginawa mo.
Ano kang ginawa ko? Sabi mo, magbablog tayo. Di naman kita pinipilit sagutin yung mga tanong na yan. Ano bang ginawa ko? Parang tata, wala namang ginagawa sa kanya. Tigil na yung vlog na yan. Kakahiyang mag-aaway tayo sa harap ng mga iyan.
Kung tigil, tigil. Ang problema.
Ano ka problema ninyo? Ah?
Ayos lang naman eh. Hindi naman kayo pinipilit. Ayan naman vlog na yung ginagawa ko lang dahil marami natutuwa sa atin.
Ayaw ko na talaga mag-vlog. Ayaw ko na. Okay? Naunawaan mo?
Oo. Hindi ko ayaw ninyo, hindi wag. Hindi ko naman ako kayo pipilitin eh. Sa tigil na nga yung video yan.
Ay lang mga friends. Yun po, umiiyak na si Batang. Sana po ay inyong panoorin ito. Aking mga ginagawang ito at nang kayo po ay masiyahan. Ay, pupuntahan po natin si Batang. At talaga pong umiiyak na siya. Dahil po sa aking mga sinabi. Ayun po ay katuwa lang. Oh, bakit ka naiyak? Ha?
Sama-sama no. Huwag na lang mag-video.
Ha?
Huwag na mag-video. Huwag na nga kayo mag-video. Nakakahiya.
Ba't ka naiyak?
Paano ayaw na ninyo mag-vlog?
Ha?
Paano ayaw na ninyo mag-vlog?
Eh, lagi mo na akong pinaprank ka eh.
Diyan naman eh. Di ba naganti ka din naman?
Oh, ay anong lasa?
Naganti ka din naman eh. Sabi mo pwede kang magsagot ng tanong na ganyan. Tapos ayaw pa na ninyo magsagot ng tanong.
Oh, ba't ka iiyak? Anong nangyayari sa buhay mo?
Paano kayo?
Oh.
Wala naman akong gagawin masama eh. Sabi niyo pwedeng sumagot ng tanong na gayon. Tapos pala ayaw naman ninyo. Bakit pa kayo nagsagot? Bakit pa kayo pumayag mag-vlog?
Oh. Ba't ka nagagalit?
Hindi naman ako nagagalit eh. Ayaw naman ninyo mag-vlog ay di ba?
Oh, ay anong problema mo ngayon?
Huwag na mag-vlog.
Ano?
Kala mo hindi nakakasama ng ugaling gayon. Gayon ang sasabihin ninyo.
Oh.
Matapos kayo may papasayang tao, sasabihin nyo ayaw nyo mag-vlog. Ay di wag.
Oh.
Halip na may taong masaya. Dahil nagbablog tayo, ayaw ninyo.
Ba't ka nagagalit?
Hindi ako nagagalit.
Ikaw ba hindi na ma-joke?
Joke ninyo, wala sa lugar.
Ha?
Wala sa lugar ang inyong joke.
Ay, ang galing mong mag-prank eh. Ay di, matauhan ka naman doon sa aking mga joke sa iyo. Kung anong lasa.
Binibiro lang naman kayo dun eh, sa prank na yun eh.
Oh. Ay, anong lasa na ikaw ang biruin? Gano'ng kasakit? Di maramdaman mo. Ha? Payak-iyak ang gayaan. Anong lasa? Tara, at nang maunawaan mo kung anong lasa.
Tigil mo nga yun ba? Tigil mo nga mo prank na
Oh, bakit titigil? Putang ina ka. Anong lasa mo?